Good morning muli mga kabuhay! Welcome back sa ating video na inyong mapapanood ngayong araw na ito. At syempre mga kabuhay, itutur ko kayo kung saan man kami pumunta ngayong gabing ito. Ready na ba kayo? Let's go! Kami pumunta ng Tiger City sa Mandaluyong, Pasig katabi. Dito kasi may party-party, sayawan, kantahan ay gabi-gabi. May malaking Christmas tree, mga pailaw sa gusali ang dami. Bukod sa pailaw ng Tiger City, may kainan sa tabi-tabi. Madaming putahe nakahanda dito. Malamig, mainit, siguradong tiyan busog. At meron pang tianggian dito. Mga damit, sapatos ay gustong-gusto. At meron pang mga laruan dito. Pambata, matanda, talagang bagay sa'yo. Shout out pala sa mayor dito. Nabalik ninyo ang Pasko sa bilog na to. Mahigit apat na taon na wala din ito. Dahil sa traffic at pandemya sa mundo. Taga Taytay Rizal pala ako. Capital Tianggian ang lugar ko. Tapos na pala ang programa dito. Salamat Tiger City sa lugar nyo. Uuwi na kami ng pamilya ko. Salamat kabuhay. God bless sa inyo.